Ang detektor na karaniwang ginamit ng mga treasure hunters dito sa Pilipinas ay ang tanyag na mga dowsing tools. Meron itong iba't ibang uri at estilo sa paggamit ng mga ito. Ngunit ang pinakasikat sa lahat ng mga uri nito ay ang dowsing L-rod sapagkat pwedeng i-operate ito ng isang tao lamang. Sadyang napakamura lamang talaga ang presyo ng mga dowsing tool kung ikukumpara natin ito sa presyo ng mga metal detectors. Sa katunayan ay hindi mo kailangang bumili kung meron kang kakayahan na gumawa ng iyong sariling homemade na bersyon. Yung madalas kong makita na gamit ng karamihang mga treasure hunters ay gawa sa antena ng kanilang luma at sirang radyo. Ngayon ay meron tayong isang komento dito tungkol sa naturang gamit na ito ng mga treasure hunters. Ayon kay Ka-T H ay meron siyang isang pinagkakainteresan na lugar kung saan ay posibleng may nakabaon dito na nakatagong kayamanan ni Yamashita. Simple lamang naman ang kanyang katanungan dito. Ito ay kung epektibo nga ba talagang gamitin ang mga German dowsing stick para i-locate ang mga nakatagong deposito. Ano ang pagkakaiba ng German dowsing stick sa ibang mga dowsing tools? Ayon sa pagkakaintindi ng ibang mga treasure hunters, kapag sinabi nating ito ay German dowsing stick, ito daw ay dowsing tool na gawa sa bansang Germany. Ang masasabi ko naman dito ay kapag made in Germany ang isang dowsing tool, dito lamang natin pwedeng sabihin na ito ay gawa sa bansang Germany. Ang mga German dowsing stick ay wala itong pagkakaiba sa mga ordinaryong dowsing tools. Tinawag lamang itong German dowsing stick dahil sa may mga panahon noon kung saan maraming tao ang gumamit nito sa bansang Germany. Karaniwan nila itong ginamit noon para maghanap ng mga water sources at mahalagang minerals sa ilalim ng lupa. Dahil na rin dito ay marami ang naniniwala na dito sa bansang Germany galing o nagmula ang mga dowsing tools.
Dapat nating malaman na ang mga dowsing tools ay wala talaga itong koneksyon sa bansang Germany. Sa katunayan ay walang nakakaalam kung saan nagmula o kung sino ang nakaimbento sa naturang kagamitan na ito. Sa madaling salita ay nananatiling misteryo ang tunay na pinanggalingan nito. Epektibo nga ba ang German dowsing stick sa paghahanap ng mga nakatagong kayamanan ni Yamashita? Ilang beses ko nang nasagot ang tungkol sa kung gaano kaepektibo ang mga dowsing stick sa paghahanap ng mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Masasabi ko na ito ay nakasalalay sa kakayahan ng taong gumagamit nito. Totoong may mga tao talaga ang may kakayahang gamitin ang mga dowsing tool sa napaka-epektibong paraan. Ibig sabihin, napakatumpak at sakto ang turo ng kanilang dowsing stick na kapag hinukay mo ito ay siguradong iyong madadatnan ang mahalagang bagay sa ilalim. Ngunit ang malaking problema sa mga dowsing tools ay masasabi ko na ito ay hindi para sa lahat. Tanging may ilang mga tao lamang ang siyang may kakayahang gamitin ito ng wasto. Kaya kung isa ka sa mga taong pilit na minamaster ang paggamit ng dowsing tool ng ilang taon at hindi mo pa rin ito kayang i-master, ay mas makakabuti na itigil mo na ito at maghanap ng ibang paraan. Meron nga pala akong ginawang isang video sa aking ikalawang YouTube channel tungkol sa kwento ng isang taong marunong gumamit ng dowsing L-Rod. Sadyang nanganib ang kanyang buhay nang mabalitaan ng marami na napakatumpak ang kanyang kakayahang mag-detect sa saktong lokasyon ng isang nakabaong deposito. Ang masasabi ko para kay Ka-T H. Sadyang bihira lamang talaga ang mga taong may kakayahang gumamit ng dowsing tool o German dowsing stick. Kaya kung hindi talaga kaya ng powers mo na gamitin ito ng tama, huwag mong pilitin ang iyong sarili dahil sa masasayang lamang ang maraming oras mo dito.
Kung totoong madaling pag-aralan at gamitin ang mga dowsing tools sa paghahanap ng mga nawawalang bagay, maaaring ubos na lahat ng mga nakatagong kayamanan ni Yamashita dito sa Pilipinas at maging ang iba pang mga nawawalang kayamanan sa buong mundo. At syempre, kung madali at epektibo ang paggamit sa mga dowsing tools, ay ito na siguro ang laman ng aking YouTube channel na ito at hindi tungkol sa mga Yamashita treasure signs. Bilang isang treasure hunters, masasabi ko na ang nananatiling pinaka-epektibong paraan para hanapin ang mga nakatagong kayamanan ni Yamashita ay sa pamamagitan ng mga markang iniwan mismo ng mga sundalong Hapon. Sa paraan na ito, masasabi ko na ang kahit sino ay may kakayahang matutong bumasa ng mga marka. Sa umpisa ay parang mahirap mo itong matutunan at mali-mali ang iyong nagiging pagbasa lalo na sa pagkilatis ng mga marka kung ito ay man-made o nature-made. Pero habang tumatagal at patuloy na nadadagdagan ang iyong nalalaman, mas nagiging epektibo ang iyong kakayahang bumasa ng tumpak. Magugulat ka na lamang bigla sa pagdating ng araw na ikaw ay bigla na lamang na nakahit ng isang nakabaong kayamanan ni Yamashita. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.